Okay, klase, maaari bang tumayo muna ang lahat para sa ating panalangin? Maaari mo ba itong pangunahan, Miss Apple? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. So magandang tanghali, Grade four Rizal. Okay, bago kayo maupo, maaari bang pulutin niyo muna ang inyong mga kalat sa ilalim ng upuan at ayusin ito? Okay, maaari na kayong umupo. Miss Secretary, um, Bibiani, pwede mo bang sabihin sa akin kung sinong liban ngayong araw? Okay, mahusay. Walang liban ngayong araw. Okay, bago tayo magsimula, ano-ano nga ba ang mga rules na dapat natin gawin sa tuwing tayo nagkaklase? Number one rule? Yes, Belle? Okay, tumahimik. Pangalawa, makinig. Pangatlo, yes? Okay, tumingin. At pang-apat, ilagay ang kamay sa hita at umupo ng maayos. Okay, bago ang lahat, atin munang balikan ang ating nakaraang leksyon patungkol sa nakaraang aralin. Naiugnay ang sariling karanasan sa napakinggang teksto. And again, anong karanasan ang naalala mo sa mga sumusunod na salita o parirala sa bawat bilang? Maaari niyo bang ibahagi ito? Okay, sinong maaaring unang magbahagi ng karanasan? Una, bagong damit at sapatos. Yes, Belle? Okay. Mahusay. Okay, pangatlo, aso. So, sino dito ang may mga alagang pet sa bahay? Okay, sige nga, Nika. Uh, maaari mo bang ibahagi ang karanasan mo sa iyong alagang aso? Okay, magaling. Pang-apat, matalik na kaibigan. Okay, Steph. Sige nga, sino ang matalik mong kaibigan dito sa classroom? Oh, si Belle. So, ibahagi mo nga ang karanasan mo kay Belle sa pagkakaibigan nyo. Okay, thank you. Okay, panghuli, paboritong pagkain. So, ano na mga paborito niyong pagkain? Okay, chicken. Ano pa? Burger? Fries? Okay, panay unhealthy foods na kinakain nyo ha. So, dapat klase, kumakain din tayo ng vegetables, fruits, et cetera. Okay, mahusay. So, bigyan niyo ng tatlong bagsak ang inyong mga sarili.
Okay, narito ang mga layunin para sa ating paksang tatalakayin. So una, nabibigyan ng angkop sa pamagat ang talatang binasa. Pangalawa, nakabubuo ng pamagat mula sa talatang binasa. At ang pangatlo, napapahalagahan ang mga binabasa. Okay, ang tatalakayin natin ngayong araw ay tungkol sa pagbibigay ng angkop na pamagat sa talatang binasa. Okay, klase, gusto niyo ba maglaro? Okay, sige, maglalaro tayo. Pero bago ang lahat, um, ano na ulit ang mga dapat tandaan sa paglalaro? Okay, una, makinig muna sa panuto ng guro. Pangalawa, unawain ng mabuti ang laro. At ang pangatlo, bawal manakit ng kaklase, itaas ang kamay kung nais sumagot. At ang pang-apat ay, okay, gumawa ng tahimik. Okay, ang gagawin niyo lang dito ay pipili kayo ng Dragon Ball at sasagutin niyo ang mga katanungan dito. Okay, sinong maaaring unang sumagot? Yes, Belle? Okay, sige, pumili ka na ng Dragon Ball na gusto mo. Okay, yung una ang napili mo. So, ang katanungan. Ito ay isang grupo ng mga tao sa isang lipunan kung saan mayroon itong um, magkapareho tulad ng tradisyon. Okay, letter A, etniko. B, mga bata, o C, komunidad. Ano ang iyong sagot? Okay, mahusay. Ito ay letter A, etniko. Okay, next, Gian. Okay, maaari ka nang pumili ng Dragon Ball na gusto mo. Okay, pangalawa ang napili mo. So, ito ang iyong katanungan. Ito ay ang pagdiriwang bilang paggunita sa isang mahalagang araw na karaniwang kaarawan ng mga patron sa isang lugar o bayan. So, letter A, piyesta. B, kaarawan. At C, komunidad. So, ano ang iyong kasagutan? Okay, magaling. Letter A, piyesta. Para sa pangatlong Dragon Ball, sinong maaaring sumagot? Okay, yes, Fatima. So, ito ang iyong katanungan. Ang ibig sabihin nito ay dalaga o binibini. So, letter A, dilag. B, dilig. Or C, dilog. So, ano ang iyong kasagutan?
Okay, mahusay. Letter A, dilag. Ayan, so meron ako ditong tulang babasahin. So ang gagawin niyo lang ay makikinig kayo kay teacher dahil pagkatapos ito ay may katanungan ako para sa inyo. Ayan, so napakasaya ng Pistang Bayan sa aming lalawigan. Tatlong araw pa lamang ay pinaghahandaan na ang pagdiriwang na ito. May mga tugtugan, awitan at sayawan ang bawat pangkat etniko. May iba't ibang palaro, ang magagandang dilag ay sinasakay sa mga karwahe at pinangungunahan ng parade. Sa ikatlong araw ay may misang bayan. Ang bawat tahanan ay may handang iba't ibang kakanin, so bawat isa ay may ngiti sa labi sa araw na ito. Ayan, so meron ako dito ang ilang mga katanungan. So una, tungkol saan ang binasa mong teksto? Sinong maaaring sumagot? Yes, Miguel? Okay, magaling, tungkol sa Pistang Bayan. So ano sa palagay mo ang angkop na pamagat para dito? Yes, Belle? Okay, mahusay. Tungkol sa ang Pistang Bayan sa aming lalawigan. Ngayon naman ay dadako na tayo sa ating tatalakayin ngayong araw. So nakalagay dito pamagat. So klase, ano nga ba ang kahalagahan ng pamagat? Okay, yes, Belle? Okay, tama. So mahalaga ang pamagat sa alinmang katha, nagsisilbing paksa ang pamagat. Ito rin ay nagbibigay ng clue kung tungkol saan ang teksto. At ito ang kabuuan ng seleksyon. Ayan, so paano naman kaya bumuo ng pamagat? So alamin muna daw ang pangunahing diwa ng seleksyon at ang pangunahing diwa ay tumutukoy sa paksang tinatalakay. So hanapin natin ang pangunahing diwa at guhitan ito. Ginamit ng ilang hayop ang mga sumusunod na istruktura ng katawan upang umangkop at mabuhay. Mga sugnay, buntot, kuko, paa, pangil, pang-ipit, tuka, malagkit na dila, palipat-lipat na panga, tubo ng pagsuso at ngipin. So ito ang mahalagang impormasyon tungkol sa mga istruktura ng katawan na tumutulong sa mga hayop na umangkop at mabuhay sa kanilang partikular na tirahan. Okay class, ano kaya dito ang pangunahing diwa? Yes, Belle? Maaari mo bang sagutin? Okay, magaling. So ang pangunahing diwa ay ginamit ng ilang hayop ang mga sumusunod na istruktura ng katawan upang umangkop at mabuhay. So bigyan natin si Belle ng fresh powder clap. So class, alam niyo ba yung fresh powder clap?
Okay, ganito lang yon. one, two, three, one, two, three, fresh powder. Ayan, so ngayon naman ay titingnan natin kung lubos niyong naintindihan ang ating tinalakay. So, basahin at isulat ang wastong pamagat sa talatang binasa. Ayan, so ang tao ay natatanging nilalang ng Diyos. Kung ihahambing nga naman sa iba pang likha sa daigdig, walang pag-aalinlangang masasabi ng tao ang nakahihigit sa lahat. Ang paniniwalang ito ay maibabatay sa mataas na antas na pag-iisip ng tao. So bunga nito at ng iba pang tanging kakanyahan, ibinibigay ng Diyos sa tao, may mga tungkuling inilaan ng Diyos sa balikat ng bawat tao. Ayan, so ano kayang maaaring pamagat nito? Yes? Okay, mahusay. Letter A. Tao ay natatanging nilalang ng Diyos. Okay, pangalawa, kay sarap pagmasdan ng masayang pamilya. Si ama at si ina ay responsable sa tuwina, mga anak pinalaki ng mga may takot sa Diyos, tinuruang magmahal, magpawis at mapagod. Pagkat puhunan daw iyan sa paglaki ng lubos. So ano kaya ang maaaring pamagat nito? Yes? Okay, magaling. Letter B, masayang pamilya. Ayan, at ang panghuli, ang aking kapatid na matulungin ay handang tumulong anuman ang gawain. Sa tuwing umaga ay tinutulungan niya si nanay sa pagluluto at paglilinis ng bahay. Sa paaralan naman ay tinutulungan niya ang kanilang guro at ang kanyang makaklase. Sa gabi naman ay tinutulungan naman niya ako sa aking takdang aralin. So ano ang maaaring pamagat nito? Yes? Okay, mahusay. Letter A, ang aking matulungin na kapatid. Ayan, so mukhang naintindihan niyo na ang ating paksang tinatalakay. So bigyan ninyo ng limang bagsak ang inyong mga sarili. Ayan, so ngayon naman ay dumako na tayo sa inyong pangkatang gawain. So narito ang rubrics para sa inyong pangkatang gawain. Maaari niyo siyang basahin. Ayan, so ito ang magiging unang grupo, pangalawa at pangatlo. So para sa unang grupo, bigyan ng angkop na pamagat ang bawat teksto. Piliin ang iyong sagot sa mga letra sa gilid ng bawat kahon. Ayan, para naman sa pangalawang grupo, lumikha ng isang maikling teksto tungkol sa pagpasok ng paaralan. Lagyan ito ng pamagat. Ayan, para naman sa pangatlong grupo, bigyan ng angkop na pamagat ang bawat teksto. Isulat ang sagot sa taas ng kahon. So ayan, bibigyan ko lamang kayo ng limang minuto para tapusin ang inyong pangkatang gawain.
So ayan, tapos na kayo sa inyong pangkatang gawain. Ngayon naman, bigyan nyo ng ang galing clap ang inyong mga sarili. So one, two, three, one, two, three, ang galing mo! And so ngayon naman ay dumako na tayo sa inyong maikling pagsusulit. So basahin ang bawat teksto at bigyan ng angkop na pamagat. Piliin ang iyong sagot at isulat ang letra nito sa inyong sagutang papel. So ayan, tapos na ba ang lahat? Sino ang nakakuha ng anim? Lima. Okay, mahusay. Ngayon, alam ko na na naintindihan nyo ang ating paksang tinalakay. Ayan, so klase, lagi nyo lang tatandaan upang makapagbigay ng pamagat sa isang teksto, basahin at unawain mabuti ang nilalaman nito. Sa ganitong paraan, madali mong mabibigyan ng pamagat ang teksto. Okay, para naman sa inyong takdang aralin, sumulat sa kwaderno ng talata na mayroong pamagat tungkol sa iyong kaarawan. Ayan, so meron pa ba kayong katanungan? Okay, kung wala na, paalam, Grade four Rizal!